Halika na. Bunso, kumain na tayo. Didang.
Okay lang po kayo, Nay?
Magdasal muna tayo, Bunso. Name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen.
Lord, salamat po sa mga pagkain na nakahain ngayon. Thank you rin po sa mga blessings. At salamat din po dahil bumalik na po si Kuya. At <clears throat> magkakasama po kaming pamilya ngayon. Lord, sana po bumalik na rin si Ate Andrea. Thank you po. In Jesus' name, Amen.
Jesus' name. Kain na tayo.
Kain na po.
Thank you.
Kain tayo. Oh, ito po.
Ayan. Bigyan mo naman ano si Jeff.
Ayo.
Ano te? Salamat, Didang.
Bakit mo sinabi? 18 years mong inalagaan yung secret. Tapos biglang inamin mo na kay Jessica?
Naubusan na ako ng bala. May bago pang gera. Magpa-file doon ng annulment si Manuel.
Ha? On what grounds?
Psychological incapacity. Kaya desperada na ako. Kaya sinabi ko na kay Jessica ang totoo. Para sa ganun may panakot ako sa kanya na pwedeng mawala ang daddy niya sa kanya. At para gumawa na rin siya ng paraan para proteksyon na ng pamilya.
Eh, paano kung mag-backfire yung plano mo? Sabihin niya kay Manuel. Friend, bibigyan mo lang ng bala si Manuel, yung asawa mo na yan.
Hindi mangyayari yun. Kilala ko si Jessica. Mahal na mahal niya ang daddy niya. He's practically her life. Hindi niya magagawa yun. Hindi niya gagawin yun. Hindi siya magsasalita. Takot niya lang malaman nila ang lahat.
What about Jessica's real dad? Si Jojo. Paano kung hanapin siya ng inaanak ko?
Alice, 2 dekada na nakakaraan simula nung ginosting ako ng hayop na yun. Baka nga patay na siya. For all we know, literal na ghost na siya. Halika na.
Ah, baka gusto niyo naman pong galawin yung hito ko kasi promise ha, buwis buhay ako kanina dyan sa palengke. Akalain mo tumalon yan tatlong yan, tapos hinabol ko. Naku, napunta ako, nabangga ako dun sa sako ng talaba. Ayan, sugat-sugat tuloy ako, ate.
Sugat-sugat?
Ate Didang, imbento ka. Di naman nangyari yan eh.
Oy, hindi ako nagsisinungaling. Gusto mo makita yung sugat? Eto, oh.
Ano ba yan?
Papakita ko lang yung sugat. Grabe kayo.
Papakita mo yung sugat?
Oo, grabe naman kayo.
Diyan talaga, nasugatan.
Tayo, si Ate Didang.
Ito kasi yung humampas. Di ba, Kuya Manuel, gusto mo papakita?
Saan? Huwag mo ipakita kay Manuel. <laughs> Ako, Didang, tumigil ka nga dyan.
Papakita ko lang.
Papakita talaga.
Papakita ko lang.
Ate Didang!
Wala naman dun.
Ano nakita mo?
Iba, iba naman.
Ate Didang, yung ano na nga lang po yung tortang talong.
Hanggang cleavage lang papakita ko.
Hanggang cleavage lang talaga, lang ha?
Ayaw niyo pa. Ito na. Sige, ito na yung torta mo.
Mm.
Kapag nagkabalikan si Felma at si Manuel, kasama ng mga anak nila, mawawalan ka ng lugar sa buhay niya.
Ay, Jessica! Halika dali! Samahan mo sila, oh!
Oh, Jessica!
Halika, kumain ka muna rito, oh.
Halika na, kumain ka na, anak.
Ay, anak.
Halika na.
Okay lang po. Busog pa po ako.
Ay, baka gusto mo makita yung sugat ko. May sugat din ako, ate, sa legs. Ito, papakita ko, oh.
Sa legs?
Ito, ito.
Umabot talaga sa legs?
Oo, ito na lang.
Huwag kang maghubad. Ay, mapakita mo dyan.
Bakit po? Interesado. Hindi rin siya interesado.
Walang interesado, Didang. Yung papakita mo kasi.
Sige, kumain na nga kayo.
Kaya nga.
Kain na kain.
Tapos ano nangyari?
Ah, ayun na nga.
Sumubsob.
Oo, sumubsob. Putik-putikan ako, ate. Buti na lang may gwapong tumulong sa akin.
May gwapong tumulong.
Oo.